Hello. Hello, good morning. Uh, I'm here na naman si Simplicio Camirino na magsishare nitong isang coins, isang twenty-five coins na uh, ano, uh, B S P series. Uh, pasensya na po sa aking camera ay parang lumalabo sa ewan, ewan ko kasi uh, mumurahin lang kasi itong cellphone ko. Uh, kaya pangit ang kanyang ang iyang ano, ang kanyang camera, um, para siyang uh, nagba-blurred. Pasensya na po. Uh, itong coins na ito ay twenty-five centavos. Medyo mapangit talaga ang kanyang ano, ang kanyang kamera, lumalabo. Pasensya na po mga ka-YouTube. Pasensya na po sa aking ano, sa aking uh, video camera. Uh, lumalabo kasi siya. Uh, maganda, magandang araw sa inyo mga ka-YouTube at saka mga collectors. Uh, meron na akong share sa inyo na isang coins na coins, coins na ginagamit pa natin ngayon dito sa Pilipinas. Itong coins na ito ay uh, Republika ng Pilipinas na twenty-five sentimo, uh, twenty fourteen. Uh, ito po ay pinagawa ni Pangulong Noynoy Benigno Aquino the second siguro siya, ano pa, the third pa siya. Siya ang pangalawang presidente siya. Ito po ang kanyang coins na pinapagawa na twenty-five uh, sentimo. Uh, gold plated siya. Uh, inilabas siya noong twenty fourteen. Yan po ang kanyang coins na twenty-five sentimo. Uh, sa kasalukuyan, ginagamit pa natin ito ngayon, circulated pa ito. Mabibili pa ito sa mga lahat ng mga uh, department store o ano ba. Pero ano, uh, parang palibhasa ka na lang ka makakita nito ngayon kasi ito ay pawala pawala na sa sirkulasyon. Dahil nagpapalit na po tayo ng coins, yung coins na pinapagawa po ni Pangulong mahal nating presidente na si Pangulong Roa Rodrigo Duterte, na kanyang coins po ay ano, uh, yung twenty-five niya na silver color, uh, tinatawag po na N G C, New Generation Currency, uh, New Generation Coins. So, uh, ayun ang tawag sa kanya. Ito po ay B S P po ito, uh, Bangko Sentral ng Pilipinas, B S P. Yan po nakalagay sa ano, sa dito sa likuran, mayroon po dito ng meaning ng B S P. Yan po, B Central, Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan po, B S P, Pilipinas, Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan po ang B S P. Ang N, ang N G C, parang New Generation Currency, yun siguro yung ang meaning ng B S P. Uh, N G C, New Generation Currency, New Generation Coins, pwede rin. Kaya ito, ang coins na ito na twenty-five sentimo. Uh, kung mayroon kayo nito, napakaswerte nyo kasi pawala-pawala na ito sa sirkulasyon ngayon. Ito po ay rare na ito at matatawag na itong rare na rare na ngayon dahil palibasa ka na lang makakita nito. Dahil pawala-pawala na ito sa sirkulasyon dahil papalit na po na ito ng N G C. Kaya mag ano na kayo, mag, uh, magtabi-tabi dahil darating ang panahon na hahanapin ito ng mga collectors dahil kukolektahin nila ito dahil sa parang history na rin at saka parang tumataas na rin ang kanyang value, lalong-lalo na kapag may errors. Tingnan nyo po ang bawat coins niyo, baka may errors, baka may mali na pagkagawa o ano ba, uh, nakaiba sa mga uh, ordinary coins. Parang ordinary coins, parang common coins lang siya, gaya nito, common coins lang siya ito. Kaya tingnan nyo mabuti, suriin nyo mabuti kung ano ang nakaiba o ano yung hinahanap ng mga collectors dahil may mga lala, may malaking value. Ano ba yun? Nabubulol na ako. May malalaking value na bibili nila kapag may error. Tawag yung error coins. At saka uh, ano, uh, kahit ito common coins lang, magtabi na din kayo dahil darating ang panahon na may maghanap din ng mga collectors. Parang history na lang. Kaya yan po. Uh, ito po ang kanyang uh, reverse. Uh, sa likuran, ito po ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Yun po sinasabi ko kanina na uh, meaning po ng B S P, Bangko Sentral ng Pilipinas. Dahil po uh, ito po ang pinapagawa ni Pangulong uh, Noynoy Benigno the third, Aquino the third, na siya pa ang presidente. Dahil parang ang bawat presidente dito sa Pilipinas o sa saan mang ano, nagpapagawa sila ng coins, uh, kanilang coins. Uh, kagaya nila ni Pangulong Marcos noon o sino pang mga pangulo, dahil sila mga coins. Pagdating ni uh, pag ni Pangulong Cory, parang mayroon na siyang pinapagawa po, konti lang. At pagpalit naman ni Pangulong Estrada ba yun? Yun po ay ang tinatawag na Agila, ano ba, Malibangbang ba yun ang kanyang pinapagawa na twenty-five, uh, twenty-five sentimo coins. Uh, pagpalit naman po ni ano, uh, Sino ba yung pumapalit kay ano? Uh, kay Pangulong Estrada? Uh, si Pangulong Gloria Macapagal siguro, parang wala siyang pinapagawa na coins o mayroon man konti lang. Kaya dahil napatuloy ang yung ano, uh, yung coins ni Pangulong uh, Ejercito Estrada, at yun po ay ito po ang susunod na uh, coins na B S P na twenty-five sentimo. Yan po sa history natin ngayon, uh, about sa coins na kung sino ang papagawa ng mga coins na ito. Kagaya nito, ang papagawa nito ay si Pangulong Benigno Noynoy the Second, siguro the third. Yan po ang coins na to. At ngayon ay papalitan naman din ito ng New Generation Coins ni Pangulong, pinapagawa ni Pangulong uh, mahal nating Pangulong Roa Rodrigo Duterte. Iwan ko kung lang ngayon kung magpapagawa ba ng coins si Pangulong uh, Marcos the Second, no? Si Pangulong Bongbong Marcos. Uh, wala pa siyang pinapagawa na, wala pa siyang pinapalabas na coins, kaya ito pa na coins at saka yung uh, N G C, uh, New Generation Coins. Kung may matitingnan tayo dito sa aking ano, aking uh, kinukolekta na coins, uh, uh, yung N G C, uh, meron ba tayo dito? Yan, titingnan natin. Ah, ito. Ito po. Ito po ang N G C. Yan po ang pinapagawa ni Pangulong bago na itong coins ngayon na twenty-five sentimo. Yan. Nakalagay po dito, Pilipinas, Republika ng Pilipinas, nandito pa rin. At nakadito ang kanyang taon, twenty oh nine. At ang kanyang mint mark, yan po. Ang kanyang mint mark dito. At saka may star siya. Yan po ang design ng N G C, New Generation Currency. Yan po. Ito po ang B S P. Yan po ang mga coins. Ah, hanggang dito na lang. At napa, ano, uh, paki-share na lang at paki, ano, paki-press ng notification bell at saka huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye.